What's up? Good morning everyone. Andito na naman ako mga kamigo kasi yung pangako ko kahapon na i-video natin yung mga bakanting tabs at tupper kahapon na pinakita ko sa inyo na walang laman. Yun, nalagyan ko na kahapon, bali siguro mga hapon ata yung gabi na ata yun. Umabot ako ng gabi. So yun lang ang video natin ngayon. Welcome to my channel, El Peskaw Barbosa TV. Kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. So yun ang papakita ko, yung mga bakanteng tab, saka tupper, yung mga styro na walang laman. Yun, may laman na ngayon mga kamigo. So tara, samahan niyo ako, okay? So punta tayo doon sa likod na naman kasi doon yung ano, yung mga nakaset up na walang nakaset up yung mga ano ko, mga styro, yung mga tupper. So dito yun mga kamigo. Okay. Tingnan natin ano na nangyari. So ayan na mga kamigo. Yan, kung nakikita nyo, may mga tubig na yan laman, saka syempre may mga isda na yan. So isa-isahin natin kung anong mga laman. Ito ay ano lang mga kamigo, yung sabi ko kahapon na lahat ito ay mga cull na guppy. So unahin natin tong isa. Ano lang to, madali ang video lang kasi may lakad pa ako mamaya, may pupuntahan tayo para makahanap tayo ng diskarte kung saan tayo magbenta ng isda natin. Ito ay isang ano, full gold guppy, kaso lang yung strain niya ay yung quality ng pagka full gold. Kung nakikita niyo yan mga kamigo, yung yan, yung male. <coughs> Excuse me po. <coughs> Hindi na masyado intense yung kulay na kulay full, kulay gold. Ayan. So dito na tayo sa second. So ito mga kamigo ay mga tuxedo koi. Ayan. Yung iba ay medyo ano na nga talaga mga kamigo, medyo hindi talaga as in quality na. So alam nyo na yan na cull na lang talaga yung mga guppy ko. So dito tayo sa pangatlo. Ayan. Ito sari-sari na talaga. <laughs> Ito ay mga siguro mga mosaic. Yan. Halo-halo na talaga yung mga kulay niya kasi nahalo talaga yan sa isang lugar, sa isang rep tub. Kaya yan ang resulta. So okay, dito na tayo sa number 4. Ayan.
Yan ay may mga male saka female na yan. Saka sana ay magkakabreed tayo nito kahit cull yan ay ano na, kahit pa paano malaking tulong na rin to kasi makabenta pa rin tayo nito kahit cull. Lalong lalo na sa susunod na video mga kamigo ay gusto ko mag-vlog na yung sasabihin ko na kailangan natin yung ganitong klaseng mga cull kasi di lahat puro quality yung ibenta natin kasi may mga customer, mga buyer na naghanap talaga na yung pangmasa lang talaga yung presyo natin, yung para sa mga pangbata lang talaga. Kaya gagawa tayo ng video kung bakit kailangan natin din yung mga murang binibenta natin na isda na kagaya nito mga guppy. Kasi yun nga, sa susunod abangan nyo. So kailan na to? 1, 2, 3, 4, 5. Ika-5 na to. Ika-limang tupper. Ano din to? Isa yung mga mosaic din. So dito na tayo sa ka-anim. Ito'y black. Nakalimutan ko yung strain nito. Ay parang yung sa basta kulay itim to. <laughs> Hindi ito ano, EBM. Sayang. Anyway, so yan ay cull din yan mga amigo. Dito tayo sa ikapito na. 4, 6, 7. Ito yung mga HB white pala to. Pero HB white na ayun na nga, cull na. Cull na lahat. <laughs> So ito yung number 8 na container. Mga mosaic pa rin yan mga kamigo, mosaic. Tapos ka number 9, mga mosaic pa rin yan. Tapos ito yung na parang napilian ko na ano, P-dirt. Yan, yung ika-10. Ayan. So yun lang ang gusto kong ipakita sa araw na ito mga amigo, na yung pinangako ko kahapon na mag-video tayo sa ano yung mga klaseng isda. Wala, sabi ko doon na baka guppy or betta fish, pero wala akong betta na nahanap kasi hindi ko na nilagay yung betta doon pa rin kasi konti lang yun sila. Okay.
So yun mga kamigo, yun lang ang video natin ngayon. Naipakita ko na yung mga kahapon na walang laman, nalagyan na natin ng laman. Sa susunod na video, so abangan ninyo. Siguro baka bibili na ako ng yung mga pangbenta natin. Pero ayusin ko muna yung mga may mga papeles na dapat kong ayusin. Siguro kailangan ko ng business permit para kung saan yung lugar na magbenta tayo ay kailangan kasi ng business permit. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.